Mahal ko kayo, ma'am. Ah, ito, hindi na ako nagpaalam kay Senator Imee, ha, kasi hindi ko naman alam na nandito siya. Noong October twenty twenty-three, pum- pumunta ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, pwede mo ba akong tulungan? Kailangan ko kausapin ang Pangulo kasi nakikita ko sa mga plano nila at nabasa ko sa mga plano nila, meron silang ipa-file na impeachment na kaso. So sinamahan niya ako. Ito yung araw bago umalis si dating Pangulong, ay dati na, no, sorry, si <laughs> Pangulong ah, Bongbong Marcos. Ito yung, <laughs> uy, hindi ko sinadya yun. Hindi ko sinadya yun, ha? Pa-file na, kayo eh. Kayo lahat, file ng sedition. Ay kayo dyan, may kaso na kayo bukas. Wait lang. So, ito yung araw na uh, paalis siya papuntang Amerika. Pumunta kami, sinamahan ako ni Senator Imee. Siya yung kumuha ng oras ng schedule para makausap ko si B B M. Noong nandun na kami, binanggit ko sa kanya ang impeachment. Pero hindi yung impeachment ang gusto kong marinig ninyo na kwento ngayong gabi na ito. Doon sa pag-uusap naming tatlo, kaming tatlo lang yun eh, pasensya na silang dalawa. Marites yung nandoon sa harap nilang dalawa. Nag-usap kaming tatlo, nabanggit ni B B M ang pag-amenda ng konstitusyon. At sinabi niya na, madami siya sinabi, pero ang gist ng sinabi niya ay, we will just amend. Kasi English man sila pag mag, mag-istorya, no? So ako dito, anak, ah, kuya ni, ha, kuya ni inihang in English, ay, we will just amend uh, the economic provisions of the Constitution. Nakirinig ko at nakita ko talaga na sumagot si Senator Imee. Sabi niya, that is a dangerous thing. Sabi niya, if you open the Constitution to amendments, you do not just open it to economic provisions. You open it for all amendments of the Constitution. At nagsagutan na silang dalawa sa harap ko dahil sa ating Constitution. Kaya ko, yan ang pruweba ko at proof.